Ah, hello po, ano po ulit yun, ma'am? Yung, ah, ano po yun, ma'am? Yung may parcel? Ano, ano ba yan? Package po yan, ma'am? Sa airport na po sa Manila. Ah, magkano po yung babayaran, ma'am? thirty-four, thirty-four thousand one hundred.
Magandang umaga guys, may vlog ako ngayon kasi may nagchat sa akin na isang babae at nagpakilala siyang U S, ah, U S Army siya, tapos isa siyang ano, ah, nurse siya sa part siya ng U S Army doon sa Syria. Tapos, ah, may sugat daw siya at magre-retire na siya, parang ipo-pull out na daw sila sa battlefield kasi may war daw doon sa Syria ngayon. So, ah, umapproach siya sa akin, nagchat siya. Kala ko kakilala ko kasi baka kasama namin sa ministry. Tapos sabi niya guys na mag-invest daw siya ng pera dito. So ito yung, ito yung iba-vlog ko kasi scam talaga to guys, at ma-aware tayong lahat sa ganitong klaseng, ah, pangingis-scam nila. Baka madali tayo eh. So re-replyan ko siya at saka i-chat ko siya yung mga convo namin na kung ano talaga, kung saan talaga hantong ang, ang usapan namin. So may mga usapan kami doon na, na mag-business daw or may papadala siyang package. At saka yung papadala niyang package, may nakita, may nakita daw siya na pera doon, ah, habang sa battlefield sa may trunk sa likod ng sasakyan. Tapos nang makita niya yung binuksan niya yung trunk, napakadaming pera guys, at U S dollar talaga yung pera. Pagkatapos doon at ipapadala niya daw sa right na tao na ma, parang may trust siya sa isang tao na papadala niya, at ako daw yung <laughs> napili niya. At siyempre ipapadala daw niya yung pera dito sa Pinas. At <clears throat> ayan, nagkukonvo na kami. Sabi niya na ipapackage na daw niya, at saka nag-send pa siya na parang lumilipad yung airplane at sinakay niya yung package doon. At saka ang laman daw ng package guys, napakalaking halaga ng pera, U S dollar, at thirty percent daw yung ibibigay niya sa akin. So sabi niya tatawag daw mamaya or tatawag bukas. So antayin natin yung tawag ng ano, yung tawag talaga ng shipping lines. Ito yung sinasabi niya eh, tatawag daw yung shipping lines. At dito daw sa Pinas na yung shipping lines na yun. So guys, atin, ah, pag tumawag na siya at kakausapin natin kung ano talaga yung, yung pakay talaga nila. Ba't ganito yung ginagawa nila. So okay.
Ah, hello po, ano po ulit yun, ma'am? Yung, ah, ano po yun, ma'am? Yung may parcel? Ano, ano ba yan? Package po yan, ma'am?
Ah, ah, yung nag, yung from kay Ma'am Lilian po, na package po. Ah, from saan po yan, ma'am? Ah, sa airport na po sa Manila. Ah, magkano po yung babayaran, ma'am? thirty-four thirty-four thousand one hundred. Para saan po yung thirty-four thousand one hundred, ma'am? Para sa ah, delivery box. Ah, okay po. So, paano po yan, ma'am, ipapadala po? Paano po babayaran? Through bank. Ah, through bank po yan, ma'am. So, nakapangalan sa ano? Saan, sa ano po? Sa company po ba babayaran? Sa shipping company po? Ah, so may company name yung bank na babayaran po. So, ano pong laman ng package, ma'am? Hindi kasi namin alam yung anong laman ng package. Ah, ganun po ba, ma'am?
Yes po, sir.
So, ah, saan pa, saan pa galing yan, ma'am? Sa, para sa ibang bansa ba yan, ma'am, no?
Apo, from Miss Stella Lilian po ng Syria.
So, from, s- anong lugar po, ma'am?
Syria po, sir. Syria.
Ah, ah, Syria po.
Yes.
So, bali, ma'am, magbabayad kami ng bago ma-delivery ang package dito.
Apo, that is the custom clearance fee tax po kasi, sir.
So, ah, custom clearance po ba?
Yes.
Ah, magkano ulit yun, ma'am?
Ah, thirty-four thousand one hundred po.
thirty-four thousand one hundred. Sa piso na po yan, ma'am.
Yes po, sir. Peso na po siya.
Ah, okay po. So, yung problema po kasi, ma'am, wala po kasi kaming ganyang kalaki halaga.
Okay po.
Mm, oo.
Ang
So, paano yan, ma'am? Hindi namin yan maano.
Okay po. Sir, if ever naman po na hindi po nila kaya magbayad ng ganong kalaki na amount po, pwede naman po mag-half payment.
Mm, Pwede mag half payment. So, magkano naman yung half payment po?
Yes. Kahit po mga twenty-five.
twenty-five thousand?
Kausapin, opo, kausapin niyo na lang po yung sender niyo, sir, if ever.
twenty-five thousand po.
Opo.
So, pag babayaran yung half na twenty-five thousand, madedeliver na yung package po?
Yes po, di-deliver na po siya and then yung balance po, pwede niyo na pong bayaran dyan po.
Ah, bali yung yung half po, kailan po mo pwedeng bayaran yung half?
Um, anytime po, sir, pwede na po silang magbayad.
Ah, okay.
Para po ma-process na din po natin.
Ah, so yung problema din po ma'am, wala po kasi akong ganun kalaki ma'am, twenty-five.
Okay po.
Kasi nakapangalan po sa akin yan.
Opo.
So yun po yung problema ma'am.
Okay po, sir. Kausapin niyo na lang po muna yung nag-ano po sa inyo, sir.
Ah, sige po, kausapin ko po siya. Wala po kasi akong ganun kalaking pera ma'am.
Okay po, sir.
Sige. Bali, kakausap, at sino yung kakausapin ko ma'am?
Okay, sir. Thank you po.
Yung nag, nag, yung, ah, yung sender po.
Sir, yung sender niyo po, yes? Opo.
Ah, sige po ma'am, salamat po.
Okay. Thank you po. Salamat po.
So, ito na guys, re-replyan na natin yung sender. Kumbaga siya yung sender talaga. Re-replyan na natin. Yan, nag-message na siya. Hello my good friend. What is going <laughs> on right now? Ito yung mga ano sa mga scammer eh. Ito yung mga ano nila. Yung mga galawan nila sa mga ganito. So, iba-vlog natin to guys. Re-replyan natin kung ano yung ano niya, reply. At hingi tayo ng pera kasi wala tayong pera pambayad sa package. Kung magpapadala siya, so legit siya. Okay, try natin. Pero wala, scam to. So ayan guys, sabi niya, I really trust you hundred hundred percent, dear, and I know that you will keep telling me the truth and following the company order. Ito yung sinasabi ng mga scammer eh. Sinasabi ko naman niya, I'm telling the truth. But the truth is, I don't have any money. Uh, I will reply, maybe you can send me the thirty-four thousand one hundred amount so that your package will be delivered here in the Philippines. We will try to. She said, oh, please the my company, how much did the company ask you to pay for the custom clearance fee? So ito na, re-reply natin kung magkano yung amount. Ito na guys, at nireply na natin yung amount, thirty-four thousand one hundred pesos. At nag-reply talaga siya, oh. Ah, sabi niya, my dear pastor, just contact the company back for the payment details. Sabi niya dito guys na babalikan ko raw yung tawag, tsaka kailangan ko daw bayaran talaga. Tapos babayaran lang daw niya ako <laughs> as soon as I receive the parcel daw. Ito yung sinasabi niya. Kaya naa daw dito ang mga kwarta. <laughs> Scam gud niyo. Please, you need to try and find a way and make the payment immediately so that my box money will be delivered to you <laughs> immediately in your home address. Grabe man ni ka-scam gud do. Scam gyud ni siya guys.
Ah, reply natin. Try natin tawagan yung ano, tawagan natin ulit yung <laughs> yung sinasabi niyang shipping. Sila sila lang to eh, magkatabi lang siguro to or siya lang to tumatawag. Try natin tawagan yung ano, tumawag sa atin kanina. Try muna natin guys na magsisend siya ng money para bayaran yung ano, yung parcel. Pero sinabi na niya na magbabayad lang daw siya. So ako talaga yung pababayarin niya. Na guys, na maybe you can send me money for the payment of your box. Sabi niya, ah, help me and pay for the tax because here in Syria is a war country and the bank is not working on their way of sending money. See? Di gyud siya magpadala guys. Tapos yun siya dire oh. Uh, make the payment so that when you receive the box, you will take the money you paid for the charges and your thirty percent share of the total that I will promise you. Na grabe na mga promises guys. Sana all my promises. So, ito na yung sinasabi niya. Sinabi ko na mag-send siya ng money. Sabi niya, not working daw yung bank doon kasi war or gera. May gera doon guys. So tawagan natin ulit yung shipping company kung ano <laughs> mangyayari na hindi siya nagpapadala ng pera. Okay, try natin. Ito na guys, tawagan natin ulit at ila-loudspeaker natin.
Hello po.
Hello po, good morning.
Good morning po. Yes po, um, ano pong pangalan nila, sir?
Ah, kayo ba yung sa ship? Ah, kayo ba yung sa shipping, ma'am, yung tumawag kanina?
Ah, pangalan po nila, sir? Yes po, sir.
Ah, na, opo, yung sabi niyo po na kontakin ko po yung sender po ng package po.
Ah, yes po, yes po.
Ay, nakontak ko na po, pero sad to say po, sabi niya may gera daw doon sa Syria. Hindi siya makapagpadala ng money para ibabayad sa ano, sa package na sinasabi niya.
Okay po.
So, yun po, yun po yung sabi niya po.
Hmm, paano po kaya ang gagawin natin, sir?
Oh, wala po akong magagawa dyan, ma'am, kasi wala naman po akong pera, ma'am.
Okay po.
Ikaw po, ano bang best option dyan, ma'am?
Oh.
Baka pwede niyong i-deliver niyan, tsaka babayaran lang kita pagdating ng ano.
Sir, kasi ang best option lang po na maibibigay ko sa inyo, sir, is at least half payment po ng sinasabi po namin bill. Kasi sir, hindi po talaga tayo papayagan na mag-out ng package unless bayad na po siya.
Ah, ganun po ba? Kasi sabi po ng sender po na pag na-receive ko po yung, yung box na sinasabi niya po, dun ko po kukunin yung pangbayad po.
Okay.
Pwede po ba yun, ma'am?
Kaso sir, kaso sir, hindi po kasi tayo pwedeng magbukas ng package, sir, hanggang hindi po bayad talaga, sir. Hindi po tayo pinapayagan ni custom ng ganon, sir.
Eh, eh, parang cash on delivery po ba, ma'am?
Kasi,
Yung pagdating ng package po, bubuksan po natin, tapos andan, andyan naman yung nagdi-deliver, tsaka andun kasi yung pera sa box, ma'am. Kasi yung sinasabi ng sender.
nako sir, hindi po tayo papayagan, sir.
Hindi po ba?
Hindi po tayo, yes po, sir.
Sin- inaano ko naman yung instruction po niya, ma'am, na sabihin ko po sa inyo.
So, bali ang best, bali ang best option lang po natin is at least po makapagbayad po tayo ng half payment bago po tayo mag-proceed. Yun po yung, yun lang po yung maibibigay namin, sir.
Ah, okay po. Ah, okay po. Kasi yung sabi niya po, sasabihin ko daw po sa inyo na ganun daw yung gagawin ko. Kung pwede, pa-deliver na daw yung ano, kasi nandun daw yung ano, baba, yung babayad niya na pera. Nandyan din dun sa package dyan, ma'am.
Okay po. Pero sir, hindi po talaga tayo pwede mag-deliver hanggang hindi po tayo bayad.
Ah, okay. Sige po.
At least half payment po, we will proceed to delivery.
Ah, sinusunod ko lang po yung instruction niya at saka yung instruction niyo. Tsaka tatawag po ako ulit sa kanya, ma'am. Na ganun yung sinabi po po.
Alright, sir.
Sige po, salamat po.
Okay po. Okay.
So ayan guys, scam yun, scam talaga guys yung ginagawa nila. Mga ano to eh, mga mandurugas to eh. So wala silang makukuha na pera sa atin. So ingat po tayo pag may mga ganyang klaseng mga text or chat. Ah, nag sinasabi nila na part sila ng U S, U S military. Tapos sabihin niya sa inyo na nandun sila sa isang part ng mundo na parang may gera or sa Syria. Syria kasi yung sinasabi niya. Or sa Pakistan, kahit saan na may gera, or sa Israel or sa may Hamas. Tapos sasabihin nila na magre-retire sila, tapos yung country nyo yung pinili niya. Tapos pag ma-, ma-, mauuto ka guys, magpapadala ka talaga ng pera para sa package. Kasi yung promise nila is marami daw yung pera dun sa ilalim. Tapos mag-i-invest daw sila sa country mo. So ayan, ito yung ginagawa nila sa akin. So sinabayan ko, tsaka para ma-aware naman tayo. Ah, pag hindi nyo talaga kilala, wag nyong i-accept or wag nyo na lang replyan, i-block nyo na lang. Wala namang ano, wala namang mutual friend sa kahit anong social media. So ito na yung ginagawa nila guys. So ingat tayo, God bless po lagi. So, dapat aware tayo sa mga ganitong scam. Scam po talaga to. Okay?